Unang araw na naman ng linggo at papasok na naman tayo sa trabaho. Kaya tara, samahan niyo na naman ako sa panibagong buhay ng aking A Day in My Life bilang isang OFW dito sa Taiwan. Pagpasok ko nga sa trabaho ay nagwalis muna ako dito. Malay mo, baka ma-regular tayo dito. <laughs> Hindi, joke lang. Habang nagwawalis nga ako dito, meron akong naririnig na tunog. Hindi ko alam kung anong tunog yon at kung saan nanggagaling.
आकाश कोई प्रेम कवि, मैं उसकी लिखी कविता, मेरे जैसा।
Kinain na nga tayo ng sistema dito mga kabayan, kakanood natin ng TikTok. At eto, parang umisa pa nga at gumugusto pa. <laughs>
आकाश कोई प्रेम कवि।
O siya, tama na ang kalokohan mga kabayan, tayo na't magtatrabaho na. Pagkatapos kong magwalis ay dumiretso na ako sa aking area. At eto nga pala yung tatrabahuin namin, magbubukas lang ako ng karton. Ay dito nga pala mga kabayan sa aking area ay tanaw na tanaw yung buong Taichung City. Tapos ito ipapakita ko sa inyo mga kabayan yung mga oras-oras na pinapalipad nila ng mga jet fighter dito. So yan nga pala yung pinaka-airport nila. So tanaw na tanaw ninyo yung mga tao na nagmamaneho ng mga jet fighter dyan. Kung di nyo maitatanong mga kabayan, oras-oras nga palang lumilipad yung mga yan para masecure lang nila yung bansa nila.
Amazing!
Fast forward nga pala mga kabayan, bali dito nga pala kumakain na kami ng lunch. Tawang-tawa nga pala yung kababayan natin na katabi kong kumakain. Dahil paubos na nga yung pagkain ko at doon ko palang binidyo. Dahil nung nilapag ko nga yung cellphone ko, hindi pala naka-play. Sobrang epic nga nang nangyari. At dahil nga vlogger tayo, syempre uulitin natin yung video. Fast forward tayo mga guys, bali andito na nga pala ako sa may dormitory namin. Nakapaghilamos at nakapag-toothbrush na din. Di nga pala kumpleto yung pagkain ko tuwing tanghali kapag walang kape. Mga guys, huwag niyo na lang pansinin yung brief ko. Di ko kasi yan nailihis. Nung inaayos ko yung cellphone, napansin ko na lang siya nung tapos na yung video. Maya-maya nga lang din eh, bago mag-alauna ay nagbihis na din ako para pumasok ulit. Hanggang 5 PM lang kasi yung trabaho namin. Konting ayos lang dito tapos konting cologne. Para kahit papano yung makasalubong natin meron naman pa konsuelo na maamoy tayo na mabango. <laughs> Bali, andito na nga pala ako sa may company namin. Naghihintay na naman nga dito yung mga naglalaki ang mga karton. Lahat yan bubuksan namin. Halos ganyan lang kasi yung trabaho ko dito. Sobrang basic na basic nga lang. Lumipas na naman nga ang 4 na oras eh, tapos na naman kami. So bali dito nga mga guys, nag-aayos na ako kasi uuwi na kami. Wala kasi kaming overtime ngayon at until 5 PM lang yung trabaho namin. O di ba parang wala lang nangyari, kitang-kita naman sa mukha. <laughs> Parang hindi nga nagtrabaho at hindi nga namawis. Hayaan nyo na mga guys, sa filter lang kasi tayo bumabawi. <laughs> So hanggang dito lang pala mga kabayan. Patuloy kayong mag-iingat. God bless.